Isang bangkay po ng babae natagpuan sa isang drainage area sa may Lapinig, Northern Samar. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Tacloban.
Isang bangkay ng babae natagpuan sa isang drainage area sa Lapinig, Northern Samar. Bago ang pagsapit ng kapiyestahan sa Barangay Imelda, Lapinig, Northern Samar, nabulabog ang mga residente nang may matagpuang bangkay ng isang babae sa gilid ng simbahan sa ilalim ng drainage. Sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radyo Tacloban at sa pakikipagpanayam kay Police Captain Marlo Capati, Acting Chief of Police sa Lapinig Municipal Police Station, kinilala ang biktima na si Virgie, 35 anyos na babae at may asawa at may tatlong anak at nakatira sa nasabing lugar. Ayon sa mga nakasaksi, huli nilang nakita umano ang biktima nang pumunta ito sa isang sayawan kung saan dispera sa kanilang lugar. Bandang alas 2 ng hapon nitong isang nakaraang araw, natagpuan ni Gere, isang barangay tanod, ang labi ng biktima sa isang drainage na nakasuot ng itim pang itaas at pink pangbaba na duguan ng katawan. Sa naging imbestigasyon ng kapulisan, pinukpok umano ang biktima ng isang bato at may tusok sa ulo na sanhi ng agarang pagkamatay nito. Malala umano ang sinapit ng biktima dahil sa napuruhan ng tama ang ulo nito at napag-alaman pang walang kailaw-ilaw ang lugar na pinangyarihan. Dagdag pa ni Police Captain Marlo, maaring pinatay ang biktima ng gabi dahil mahihirapan umano ang sospek na gawin ang krimen sa umaga dahil marami ang tao at kapiyestahan na. Hustisya naman ang panawagan ng mga naulilang pamilya nito.
Bali, isang barangay tanod ang nakakita na nandoon sa drainage sa kanal yung bangkay ng isang babae. Agad naman itong inireport sa kapulisan at sa himpilan natin dito sa Lapinig MPS. Pagdating po namin sa crime scene, nakita po namin may katabing bato yung katawan niya. Eh, sa duda po namin, yung assessment namin ay talagang pinukpok doon sa kanyang ulo, yun ang ginamit para patayin siya. Pero hindi pa kami nagkaroon ng conclusion doon. Pero nagpalabas po ng statement si Doktora na yung ikinamatay ng biktima ay doon sa pamumukpok ng bato sa kanyang ulo. Meron po tayong person of interest, isang tao lang po sa mga nakalap naming impormasyon.
At mula dito sa himpilan ng Bombo Radyo Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo!